Hello guys, uh, itong video kong ito ay para sa kapwa ko O F W, ano. Ayan, bibigyan ko lang kayo ng ano ay ng ng alert. Ayan, bibigyan ko lang kayo ng alert. Hindi ko alam kung bagong modus ito ng mga nagbabantay sa mga padalahan, no. Ayan, hindi ko sabihin kung anong padalahan yan. Basta sa mga kapwa ko O F W, ano. Ayan, binibigyan ko kayo ng ano, ay abiso, no, para hindi kayo matulad sa akin, no. Ayan. Ayan. Para hindi kayo matulad sa akin guys, hindi ko alam kung modus ito nila, no. Ayan, ka, ka, kapapadala ko lang guys. Ayan, kapapadala ko pa lang, nandito ako, tumambay ako sa park. Ang pinadala ko guys, eight hundred. Yan, eight hundred ang pinadala ko. Ah, isang five hundred, isang two hundred, isang uh, one hundred, bale eight hundred guys, bale eight hundred. Ayan, nandito yung papel sa akin. Ayan. Ito yung papel ko. Ayan, ito. Ayan, ito yung papel, no. Ito yung papel. Okay. And, naano naman ako guys, na-confuse ako sa pera ko. Um, buti, chinik ko agad yung, chinik ko yung papel. Pero napirmahan ko na siya. Nung chinik ko, bakit si seven hundred to? Si seven hundred ay eight hundred yung pinadala ko. Tapos si inano ko doon sa teller, bakit seven hundred lang to, eight hundred yung pinadala ko, tatlo. Isang five hundred, isang two hundred, isang one hundred, e di eight hundred. Pero lumabas doon sa ano nila, yung machine na maliit, tatlo nga, tatlong papel, pero seven hundred lang yung nakalagay. Sabi ko eight hundred yung pinadala ko. Ay di binalik niya sa akin yung one hundred, binalik. Binalik yung five hundred, ay binalik yung one hundred sa akin. Sabi niya, pag na-short siya, tatawagan niya ako. Okay, sige, ta-, okay, sige. Na-confuse ako. Tapos, uh, hindi mo na ako umalis doon. Tagal ko doon, hindi ako umalis. Binila ko yung pera ko. three five yung pera ko. Tapos may natirang, ano, may natirang two eight. Ang kwenta ko naman, eight hundred, parang three six, parang mali talaga ako. Tagal ko doon sa, ano, sa padalahan. Eh di kinausap ko ulit siya, ano, gumagana ba yung ano niya dyan, C C T V? Baka pwedeng, uh, pa-check. Hindi, sabi niyang gano'n naman, hindi, minsan kasi nagkakamali itong machine na to. Hindi ko alam kung ako yung mali o ikaw, sabi ko. Sabi niya, tatawagan na lang daw niya ako pag na-short ako. Ayun. Ibig sabihin guys, yung machine nila nasisira, no? Nasisira. Na-confuse ako. Pag kwenta ko, ngayon ko na-realize na three five talaga yung pera ko kasi two eight yung natira, tapos seven hundred yung nasend kasi binalik niya sa akin one hundred, three five talaga. Kaya ako yung tama tapos yung machine yung mali. Hindi ko alam kung anay, kung ganyan yung machine yung nagkakamali, minsan daw nagkakamali yung machine, eh paano kung hindi ko na-check yung ano, yung kamamadali, di ba? Tayo nagmamadali, no?
Eh paano kung hindi natin na-check kung magkano yung pinadala natin, kung ilan, kung naniwala tayong seven hundred lang kasi tatlong papel eh. Tatlong papel, eh, nakalagay doon tatlong papel, tapos seven hundred nakalagay. Ayun, na ano ako, pinag, pinaglabad ko, eight hundred yung pinadala ko, yung binigay niya sa one hundred. Tapos sabi niya, ah, tatawagan niya ako pag na-short siya. Okay? Tatawagan niya ako pag na-short siya. Yan. Okay, uh, itong video ko ito ay paalala sa uh, kapwa ko O F W tulad ko pag nagpapadala, no? Lalo na yung nagmamadali, no? Tapos hindi natin na-check masyado yung ating pera. Ako naman, na-confuse dahil tatlong papel nga yung pinadala ko. Tapos inulit-ulit ko pa yung video ko na in-upload na kung magkano yung pera ko. Kung ilan yung two hundred na pera, ilan yung one hundred ko, tapos ilan yung five hundred. Pero sure ako sa sarili ko na eight hundred yung pinadala ko dahil eight hundred talaga yung ipapadala ko. Ayan, uh, ito ibabala lang, no, sa kapwa ko O F W yan. Bago magpadala, uh, i-check maigi. And bago i-receive yung ano, uh, i-check maigi kung magkano, no. Ayan, muntik na akong mawala ng one hundred. Magkano rin yung one hundred, two days din natin sa trabaho, ano. Ayan, okay guys, hanggang dito lang yung video ko. Mag-iingat kayong lahat. God bless.